Hello guys, welcome back to my channel, MERZ TV Vlog. So yun, parang galit ako guys. Parang galit ako talaga guys. Galit ako na naiinis ako, na nalulungkot ako. Alam niyo yun, yung share ko sa inyo guys is <clears throat> hindi siya nakakatuwa para sa aming mga OFW, sa lahat ng mga OFW, saan man sulok ng mundo guys. Alam niyo, maiinis kayo na manggigigil kayo, di ba? Dahil, alam nyo guys, napanood nyo na ba yung ano, yung kay Alexis Vines, yung tungkol sa unclaimed balikbayan box, di ba? Or yung unpaid balikbayan box. So yun nga guys, yun yung share ko sa inyo guys. Alam nyo, di ba, nakakalungkot. Dahil isa akong OFW for 13 years guys, more than 13 years akong OFW. So yun, nalulungkot ako sa, alam nyo yun, yung pinag-ipunan mo ng ilang buwan, isang taon man yan, na pinupuno mo yung box mo, di ba? Tapos, hindi mo pala makiklaim, hindi pala makiklaim ng pamilya mo hanggang sa nakauwi ka na ng Pinas. Kasi may maraming mga instances guys na nauwi na sa Pilipinas. Alam niyo yun, na hindi pa rin dumarating yung balikbayan box nila na pinadala. Alam niyo guys, para sa pamilya, ginagawa na ng paraan para lang mapasaya yung mga mahal nating sa buhay sa Pilipinas. Alam niyo yun guys, magpupuno tayo ng box na napakalaki para sa ganun mabigyan din natin sila ng, di ba, yung kasiyahan ba, di ba? Kasi nakakatuwa eh, pag sinabing, oy, may balikbayan box na parating. O, di ba? Ang ano, di ba? Ang saya-saya ng pamilya natin. Kaya kaming mga OFW guys, grabe yung sakripisyo namin para lang makapagpuno. Alam niyo yun guys? Ito pa isa pang experience ko ha, na ano, kaya doon ako nasaktan eh, sa yung balikbayan box na hindi nakarating. Sa totoo lang ha, sa mga hindi mga nakakarating. Dahil, guys, sa simula't simula bago ka magpa-box guys, ang hirap, ang hirap magbitbit, ang hirap hila-hilain yung trolley mo, di ba? Para lang dalhin mo doon. O kaya, yung iba kasi guys, ang ginagawa kasi noon ng mga kababayan natin na walang mga storage sa bahay, ganun ng kanilang mga employer, dinadala nila sa doon sa pagpapadala nila, doon sa kung saan sila magpapabox, mag-iimpake na. Mag-storage din sila guys, nagbabayad din sila ng storage. So yun, mahirap din yun guys kasi nga andyan yung magbitbit ka, maghila-hila ka, na napakalayo yung pagdadalhan mo ng ano mo, bibitbitin mo yan, dadalhin mo yan doon para storage mo lang. O di ba yun pa lang, ang hirap-hirap na.
Tapos hindi mo rin pala makukuha, di ba? Hindi rin pala makukuha ng pamilya mo yung balikbayan box na yon, di ba? At ibang tao pa ang kukuha, di ba? Pinaghirapan yun eh. Dugot pawis yun, grabe. Di ba? Nakakalungkot, nanggigigil talaga ako guys sa ganung ano, di ba? Sana maaksyonan to guys, sana maaksyonan to ng gobyerno. At eto nga, binabalita na nga na ganun, di ba? Sa totoo lang guys, gigil na gigil ako kasi na-experience ko na yun guys. Dito pa lang ha, dito pa lang, first time ko lang naman din na-experience yun na hindi naman ako nawala ng box. Kumbaga, dahil sa tagal, di ba? Dahil nung last year guys, alam nyo, 2 months akong bakasyon sa Pilipinas, 2 months. And then, wala pang, siguro mga ano, before 1 month ako bumalik ng Pilipinas, magbakasyon sa Pilipinas, nagpa-box na ako. Bali, tinanong ko muna kung ilang days ba. Sabi ganon, 3 weeks, ganon, mag-aantay ka, darating na yung box mo. Eh, <laughs> nasa Metro Manila lang po ako. So, expect ko 3 weeks lang. So, okay naman siya guys. And then, nung sabi ko, okay, sige. Di ang ginawa ko, dumating na rin yung box ko na yon. Before, ay nung ano na ako, nung andun ako sa Pilipinas, dumating na yung box ko. Dumating na yung box ko. Siyempre, dahil 3 weeks lang yon. And then, nung ano naman, nag-instant pack ulit ako. Nag-instant pack ulit ako, guys. Instant pack yun. Ang ginawa ko, before ulit ako mag-flight, kasi nga may 2 months akong vacation eh. Bali, dalawang beses ako nagpa-package guys, nagbalikbayan box, dalawang beses. Ang ginawa ko guys, instant pack. Ibig sabihin, mas mura ang babayaran ko. Siguro makakales lang ako ng mga $50, more than $50, mga ganon. Kasi instant yun guys eh. Yun ang ano ko, yun yung kwenta ko. So, yung instant ko na yun guys is hindi naman siya kalakihang box na yun. Tapos tinanong ko ulit kung ilang araw bago dumating sa Pilipinas. Kasi sabi ko, flight ko kinabukasan. So, ayun. Nag-pack na ako guys, nag-pack na ako. Idinala ko na doon sa ano, pero ibang ano naman yun, ibang company naman yung pinagdalan ko doon sa Central, pinagdalan ko doon talaga. Kasi instant pack yun eh. Bit-bit ko talaga lahat ng mga ano, ipapak ko na yun. Instant nga, kaya nga ganun. And then, tinanong ko muna, sabi ko, magkano to, ganon, ganon, ganito daw ang presyo. Tas ilang araw, sabi ganon, 3 weeks din, darating na, okay.
Siyempre, instant pack, diretso na eh, mabilis, hindi na ako magpo-pull out sa ano eh, sa storage guys eh, hindi ko na ano eh, hindi na ako maghihintay. So, ang nangyari, siyempre nandun ako sa Pilipinas, eh, binigay sa akin yung ano, kailangan bayaran mo agad. So, finully paid ko guys, wala akong utang. Wala akong utang. Alam nyo guys, umumbok lang ng konti. Konti lang talaga yung umbok niya guys. Kasi may maleta dun sa loob eh, kaya umumbok lang siya ng konti ha. Alam mo, pinacharge ako ng $100. Kasi, sabi ganun, kada umbok ng ano, $50. Eh, hindi naman, sabi ko, umumbok lang naman sa kabila. Hindi naman lahat nakaumbok eh. Konti lang talaga guys. Pero sa ibang company guys, okay lang sa kanila yun. Pero dito, never na akong mag-ano, once lang ako nag-ano doon, hindi ko na mauulit, hindi ko na siya maulit guys. Ang sungit-sungit pa guys, ang sungit. Kababayan pa naman yun guys. Hindi ko na sabihin yung company, sa totoo lang guys. Alam mo ginawa ko? Sabi ko, sige, kasi nandyan na eh, nandyan na eh. Ano bang magagawa ko? Naipak ko na. Tapos, pinababayaran pa ako ng extra 100. Sabi ko gano'n, pag hindi nyo po yan binayaran, doon din sa Pilipinas, magkakaroon din kayo ng problema doon kasi nga kailangan nyo pa rin bayaran doon. Hindi mapapadala sa inyo yung box nyo. Alam nyo, gustong-gusto ko na talagang ialis doon eh. Kaso nga lang, andun na eh, nakapak na eh. Nai-roll-roll na eh, nasulatan ko na eh, di ba? <sighs> Sabi ko, ano ba naman to? Sabi ko, walang patawad. Grabe. Kunti lang talaga guys. Talagang binigyan ako ng charge na $100. Alam niyo yun? Diba? Kung alam ko lang na ganun, di sana nilakihan ko pa yung box. O, diba? Kaloka. Siya naman ang nagsiksik ng nagsiksik ng nagsiksik doon. E di ngayon, wala na akong magawa. Sabi ko, sige, hayaan mo na, $100 lang yan eh. Kaya ko pang kitain kaysa naman makipag-diskusyonan ako dito. Ganun-ganun ang inaisip ko na. Sabi ko, hindi ko na maulit yan. Akin na, kinuha ko yung resibo ko, yung ano. Bago ako umalis, sabi ko, kailangan ko pong maklaim yan within 3 weeks kasi nasa Maynila lang po ako. Okay, okay na okay. E dito na ngayon, syempre, nandun ako sa Pilipinas kasi kinukwento ko lang po guys. Ayun nga, nandun ako sa Pilipinas, diba? Bali 1 month na lang. Ha? More than 1 month na lang ako sa Pilipinas na ano, nalalagi. Syempre, na ano ko na eh. Di, ano, sabi kong ganon, expect ko na yung date na pagdating. Eh, kinabukasan kasi, Sunday din yun, Sunday. Eksaktong 3 weeks yung Sunday. Eh, sabi ko, tumawag na ako. Ring nang lang ng ring, ring ng ring. Tapos hindi sinasagot, hindi sinasagot ba? Ang tagal. Maya-maya, anuin ko na naman. Siyempre, kasi may telepono kami sa bahay, guys. Hindi ko ginamit yung cellphone ko na pangtawag. Kumbaga yung telepono namin sa bahay, yun ang ginamit ko.
Ring lang ng ring hanggang sa hapon, eh di nag-ano na. Sabi ko mula umaga hanggang hapon guys, hapon na ako na ano na contact yung ano na yon, agency na yon, yung company na yon. Kasi nga nasa akin resibo eh. Kinuha ko yung ano, tinignan ko doon yung number nila. Alam mo yung ginawa ko, sabi ko, 3 weeks na po, lagpas na po ng 3 weeks, sabi ko gano'n, lagpas na po ng 3 weeks, kailan ko po makukuha yan? Ipabalik na naman ako ng Hong Kong, sabi ko, kailan ko po yan makukuha? Kasi ang usapan natin 3 weeks lang, sabi ko nga gano'n. At saka instant pack po yan, sabi ko, pakiano na lang po yung address niyo. Oh, eto nga yung address ko, sabi ko, di ba nandyan naman na? Sabi ko, eto yung ano ko, yung number, kasi may number yan guys, may serial number, parang gano'n. Binigay ko ulit yung serial, sabi ko, pakiano na lang po guys, ano na lang po, kung hindi, magrereklamo po talaga ako, ginano ko. Talagang parang nagalit na ako kasi dito pa lang, sabi ko, sobra na silang maka-stricto eh. Eh di sabi ko, ganun din ang gagawin ko. Kasi nga, sabi ko, 3 weeks na, more than 3 weeks na, sabi ko, pauwi, pabalik na naman ako sa aking trabaho, hindi pa rin dumarating yung aking box. Ganun, ginanon ko talaga siya. Sige po ma'am, ay ano na lang namin po bukas. O di ba? Ang ibig sabihin guys, andun na yung box ko. Tapos Monday, dumating yung box ko. O di ba? Kasi nga kahit Sunday guys, pwede niyong makuha, pwede nilang ma-deliver yung box. Alam niyo yun guys? Pwedeng i-deliver ang box kahit Sunday kasi nga ganun guys, kung ano yung mataon na araw na 3 weeks na sa mga ibang company ha, kasi nga doon ako sa isang company na ano talaga eh nag-instant pack kasi ako, kaya doon ako sa Central. Talagang pinagpapakan ko dito lang ako sa ano eh, sa Fortress Hill. Eh napadpad ako ng Central kasi yun ang sinabi, okay naman siya, ganun ganon. Tapos yun pala ano, hanggang sa nagkagirian pa nga kami ng konti, pero okay lang yun, Pinay naman yan eh. Parang walang ano, di ba, walang konsiderasyon na akala mo konti lang eh talagang siningil ka pa ng 100. O di ba doon ako na ano eh. Tapos pagdating sa ano eh, more than 3 weeks na, wala pa din. E di inano ko talaga, sabi ko, oy, pabalik na ako sa trabaho ko, kailan ko ba makukuha yan? Ginanon ko talaga. O sige ma'am, bukas po, antayin nyo na lang po yung deliver dyan. Sabing ganon. O di, ibig sabihin guys, andun na sa Maynila, andun na sa company na yon, nandun na yan sa ano, sa store na yon, yung mga box, hindi pa dinideliver. Talagang inaantay, talagang tawagan, di ba? Eh, more than 3 weeks na eh. Hindi ka naman dapat kailangan magtawag ng magtawag eh. Siyempre, pag sinabing 3 weeks, 3 weeks nandyan na. At kasi nagbayad ka ng tama eh, di ba? Nakakapanggigil yung ganon. Oh. Tapos yun nga, dun ako na ano eh, dun ako talagang na sumakit yung ulo ko dun, <laughs> grabe. Kasi nga siyempre, di ba, makikita mo yung balikbayan box na Iba ang nagbubukas, di ba? Iba yung nagbubukas. Tapos pinagtatawanan pa. Siyempre dahil bata siya, di si Alexis kasi yun eh, Alexis Vines yun eh. Yung nag-unboxing na yun eh. Binili daw niya ng 5,500. Sa halagang 5,500, nakakabili siya ng balikbayan box. Eh, kumo nakita naman yung mga ano, eh alam naman natin mga OFW, kung walang pambili, mga pinaglumaan ng mga employer nila, yun ang pinagkukuha, di ba? Karamihan talaga yung mga ganun, guys. Kasi nga, nanghihinayang sila sa pambili, ganun. Kaya kung ano na lang yung ilalagay nila doon. Kasi nakakatuwa na, natutuwa yung mga ibang OFW na kumuha ng mga pinamigay ng mga employer nila, ganun guys. So, nakakalungkot lang. Sana mapansin to ng kinaukulan ng gobyerno sa Pilipinas. So yun nga guys, yun lang, masakit lang sa loob. Yun lang sinishare ko sa inyo. So, God bless tayong mga OFW. Laban lang tayo guys. Fight, fight lang. Eto, don't forget to like and comment guys kung kayo mga OFW at kung saan po kayo sa bansa, di ba? So yun, maraming maraming salamat. Di ba? Ayun, natapos na naman yung aking pagbablog. Bye-bye! This is MERZ TV Vlog.